Hello mga kagusok, maradyaw na adlaw sa ato mga followers o viewers. Ani ako sa Science High. Nakabayo sa akong challenge?
Challenge.
Nako.
Ano na challenge ya?
Oh, steak. Si may nakaila sa ako, be, ala. Si may nakaila. Hali. Si may umaya ako ngayon sa ako vlog.
Nakalimutan ko ko. Basta atong imo vlog atong.
Sige.
Gaway.
Sige, ya, ikaw challenge ka masugot kay challenge ta ka.
Wala.
Ha?
Sige ko.
Sige, challenge ta ko man sa akong hiwagang steak. Ato.
Okay, we are portable.
Sige, isuksok ang 1,000, ang 500. Isuksok para di makita.
Okay, go.
Suksok para di makita.
Gusto niyo ko dira, sir.
Close your eyes. Ako sa tarungan para i-challenge na ako ka, char. Oh, tapos i-rumble mo, i-rumble nimo ang kuan. I-rumble nimo, i-rumble. Close your eyes. Close your eyes. Oh, i-rumble gupte. Hold. Oh, i-rumble, i-shake kay para makita nimo ang 1,000, ang 500. Ang 100.
Call
Yan mga kagusok. Oh, mo ganit timingan ko, nagrasyahan ka. Okay na. Okay na. Yan mga kagusok. Daghang salamat sa atong mga viewers. Okay na.
Okay, go.
Ambi ang hiwagang stick. Ate pa challenge. Asa ang bit nimo sa lima ka straw? Bit nimo. Ang ato loan diya 500, 1,000, 100, 50 pesos, 20 pesos. Yan, oh, dyan mga audience, oh. <laughs> Mga audience. Asa dapit ang imong bit sa lima ka straw? Nakakita na ko sa kwarta kay ina, oh. Yan mga kagusok. Nag-isip-isip si Za, oh, nag-isip-isip. Ako na ako nangurog. <laughs> Sure na, sure.
Abi ako.
Sure na.
Sure na.
Sure na, sure na, sure na. Pila, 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 pila. Pila. Stick, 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 stick. Stick. Oh, stick. Stick. Pila, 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 pila. Pila. Nay, nay, kabuinas. Ang stick, ang stick. Ang stick. Ang stick, ang stick, ang stick, ang stick, ang stick. Oh, dyan ang stick, ang stick, ang stick, ang stick. Nay, kabuinas di dyan mga langga, oh, grabe ka.
Cool ka ba yun?
Ija, na problema sa isa ko. Ay.
Saan man, Nicole?
Na, pila.
500.
Yan, nandiyan mga classmate.
Ay, naku, di mo!
Nangurog na siya tagsawa. <laughs> Tanga lang ah. Tanga.
Uy, Nag-share gud ako sa imong video.
Gupti, gupti. Isuksok na gazod ka excited dabali bali. Yan mga kagusok. Dabay Jawish oh, grabe Jawish ba? Ka powerful Jawish oh. Na problema sa money. Ito na, yay!
Thank you, Lord!
Oh, may kasulti. Oh, may kasulti.
Thank you, mga kagusok.
Yay! Yan mga kagusok, para dyan adlaw. Naka 500 na. <laughs> Dar!
Thank you po. Ako na.